Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, makaam kayo mga kalasahan. So for today's vlog, I'm home right now. Um, iti aku mangan. Dinner time na kami. I'm with my siblings. Ayan na, kumakain. Yeah. Re- reality ano lang to. Reality check. Real talk, kumbaga. Oo. So, sometimes you see me na very nyala-nyala yung mga eksena. Kung may pera, magnyala-nyala. Kung walang pera, hindi mag magnyanyala. Sa niya da isab, sa lopas makaa. Diba? So guess what, mga kalasahan? Um, may ulam for today. It's tuyo. Diba? Yan po ang ulam ko for today, mga friendship. Tuyo po. Galing ng Maluso. Ayan. All-time favorite ko po yan siya. Mm-mm. Siyempre, ano, um, masama ang panahon. Masama rin ang bulsa. <laughs> Kaya ayan lang ang nakayanan for today's ulam. Mm-mm. Pero okay naman, um, kahit papano, we survive. Nakakatulog naman ng maayos kahit tuyo ang ulam ko. Tuyo, parang ako lang tuyo din na toho di sa bako. <laughs> Toho ba tito? Lola. Susa kita. Masarap siya sa mainit na kanin tapos paparesa mo siya ng ano, eager. Palayan ka mga eager. Mm. Dapat masarap din ang kanin mo. Siyempre, maraming salamat sa Young Master. Yan, masarap siya sa Young Master kasi malambot-lambot yung rice. Masarap siya sa tuyo. Tapos ganito pa yung panahon, ang malamig, mahangin, ulan-ulan. So, perfect talaga ang ulam ko for tonight. So, alhamdulillah mga kalasahan, um, dapat maging marunong tayo maging makontento. Um, kung anong meron sa mesa, doon na lang tayo at huwag tayo maghanap ng wala. So, isa yan paalala sa ating mga kapatiran na maging makontento tayo kung ano man ang meron sa atin. Okay? Pero kung meron naman pambili, why not? You can buy chicken, you can buy sapi, you can buy anything you like. O, diba? Pero pag wala, wala. Ganun lang. Parang ako lang. Wala eh. Wala eh. Walang jowa. Wala rin makain. Agay! <laughs> Wala makita ito. Pero, mga friendship, um, this is the best for me, ha? Ang tuyo. Mm-mm. Diba? Ito ang hindi nakakain ng mga mayayaman. Bakit si Donald Trump kumakain ng tuyo? Of course not. Oh, ako lang. Hindi, joke lang. So, yun lang talaga mga friendship. Mm. Ang advice ko lang is dapat Maging happy tayo, maging makontento sa kung anong meron tayo. So, ugaliin natin na huwag maghanap ng wala sa mesa. Kung ano man nailapag dyan, anong nailagay dyan, asin man yan or toyo lang yung ulam, laban lang. You have to understand kung bakit ganon. Siguro unang-una, yun lang ang nakaya ng pamilya, na bang sa niya usaha. Na bang sa niya da usaha, da nakaasusa, naka-jealous kami lisapi, manok, daying. Diba? So you can, you can buy anything you like, anything you want to eat. So ako, ma situation ko, batito, so I'm just being honest to myself and I'm very much proud and happy na itiya lo ko batito. Diba? So alhamdulillah, kahit papano after this, nginom kape, boga-boga, nasabayan mo ng yosi, alon, abi sa tooran. Yung nga lang sa niya man ito paborito ko. Loho, sa niya loho. Diba? Mm, ang favorite part ko pala sa tuyo, mga friendship, yung ulo. I really love the ulo. Mm-mm. Masarap siyang papakin. Yeah. Mm. So yun lang ang ganap ko for tonight, mga friendship, ha. So dapat may, sana uh, may nakuha kayong lesson sa eksena ko or sa video ko for tonight's vlog, ha. Ang maging makontento tayo bang ayan niya makaam. Okay, so be happy, enjoy eating, mga kalasahan. I love you all and kisses from Ligaya. Mmm, masarap isab ito, itay. Hey, burst it.